Sa akong tan-aw, ang pinaka the best nga solusyon aning ato ang krisis sa bugas, the government uh, should take over uh, the delivery of uh, goods and services when it comes to rice. Uh, dili na gyud nato na ihatag sa mga uh, private business. Kay otherwise, kung dili nato, wala tay uh, revolutionary measure nga paghimuon aning ato ang uh, uh, staple food nga huma, uh, bugas, ato ang isalig ni sa mga negosyante, dili jud na makontrol sa gobyerno ang uh, presyo. It uh, kung imong pugson ang mga negosyante nga ipabaligya jud na sa pinaagi sa price cap, uh, posible nga magsirado ang mga business. Ngano magnegosyo man ta og alkanse. So unsa may buhaton kung mo-collapse ang ang business sa humay? So siyempre it will really affect all of us, no, all uh, Filipinos. So uh, the government magkuan jud siya kanang finance uh, sa business enterprise sa bugas, uh, similar to that of uh, private uh, entities. Kay naa may, if the private sector uh, cannot uh, provide the goods and services, the government will will uh, intervene, uh, intervene no? Uh, tagaan ta mong example, kung ang eskwelahan ginakuha naman na sa private uh, enterprise, no? Sa Tagum naa na may Saint Mary's, U M, pero nganong nagtukod pa man og University of Southeastern Philippines? Tungod kay dili makaya sa private sector nga alone, no, ang negosyo. Ikaduha, mahal pod ang tuition fee sa private. Mao na nga ang government nag-offer og state college para sa mga pobre nga mga moeskwela maka-afford. Gisudlan pod sa gobyerno ang health. Naa na may mga dakong ospital sa Tagum, pero nganong naa pa may D R M C? Oh. Ah, naa na may mga private nga bangko, nganong naa pa may D B P o uh, Land Bank? Kay for example sa kuryente, isalig nato na tanan sa private. Og dili mo lihok ang private adto sa mga hilit-hilit nga lugar. Mao to nga si President Marcos Senior nag-create siya og G O C C uh, sa mga kanang mga electric co-ops To kuan to interfere with the uh, with the private business of uh, electrification. Mao na nga na I N E A nga nag-supervise sa mga G O C C nga mga electric co-ops para ang serbisyo makontrol sa gobyerno. In short, it is not impossible for the government nga mo undertake pod siya og uh, business enterprise, no? Especially kining sa bugas karon, dapat na ang gobyerno mag-create na jud og uh, government owned and controlled corporation nga mag-engage na sa business sa sa palay. Uh, dapat kanang uh, G O C C mao na ang uh, finance sa mga farmer. Sila na pod ang mo mo hatag og sako sa mga farmer inig harvest, sila na pod ang mohakot sa sa humay og sila na pod ang magpagaling. So kung mahimo na sa G O C C, uh, sa government owned and controlled corporation, uh, dili na makontrol sa private enterprise ang ang presyo sa humay. The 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 government can dictate the the price of the rice, no? Kung maingon ang atong presidente nga tag twenty, it can be. Kay nga naman kung muhatag naman lang galing tag subsidy sa sa mga retailers nga naapektuhan aning atong price cap, ato ala lang gamiton ang public finance sa uh, pagmugna og uh, G O C C nga solely handling the rice uh, industry.